Hello guys! Welcome to my channel, Vlogbag T V. This is Edmund Maglonso once again. Ang aking topic for today's vlog is about na dapat alisin mo uh, bago ka mag-abroad. Kaya kung mag-abroad ka, pag ang ugali mo ay ganito, huwag ka muna mag-abroad or pag-isipan mo muna. Bago tayo magpatuloy, isang maiksing intro muna tayo dyan. Tayo mga tao ay may mga sabi na sabi natin mga ugali o attitude nga na hindi magandang ugali ang tawag. Pag sinabi attitude, although ugali, pero more on sa hindi kagandahang ugali po. Yun po ang sinasabing pag may attitude ang isang tao. Ito naman po ay pwede nating alisin or baguhin. Sa atin na po, lalo na pag uh, ito po ay hindi maganda sa atin, o hindi nakaganda sa atin, o sa ibang tao. Pero linawin ko lang po, ito pong mga ugaling mga sinasabi ko ay hindi naman po yung uh, masamang ugali. Lalo na po yung uh, pagnanakaw, pagpatay, o mga heinous crime na sinasabi. Hindi naman po ito yung mga ugali. Siyempre, pag ganito po ugali natin, ah, hindi tayo dapat mag-abroad. Kasi, ah, siyempre may record tayo sa N B I, ex-con, or nakakulong. Nakakulong ka, hindi ka pwede mag-abroad. Ganun po. Ito po yung galing sabihin na natin na habitual or nakasanayan na. Katulad ng mga late, trabaho, usual, uh, natamad pumasok, pala absent, or mga natawag natin chismis o mga rumors, mga ganun. Ang mga marites, <laughs> ganun, ganun po. Yun po yung uh, mga light na pwede natin baguhin. Pero ang sagot sa tanong natin na mag-abroad kung uh, huwag ka mag-abroad kung may ugali kang ganito. Ito po yung uh, wala kang pasensya or uh, maiksi ang iyong pasensya. Kasi marami po napapahamak sa ating mga O F W, lalo na po sa Middle East. Kasi po ang kultura po ng mga Arabo, sila po yung kumbaga dominante po sila sa kanilang bansa or uh, tingin nila sa kanilang mga sarili ay uh, taas. Although, uh, halimbawa, uh, engineer. Uh, sa engineer, siyempre ang Arabo ay hindi naman masyadong uh, napag-aral yan kasi nga tinuturuan lang naman sila para sila yung uh, maging amo na sa susunod. Although amo na sila, pero kailangan meron po silang ano eh, uh, particular skills para maging boss po sila dun sa department na hawakan nila. Kasi mandatory po sa kanila yun. Kailangan makapag-aral po sila. Kasi magkakaroon na po ng Saudization. Pagdating ng twenty thirty, nung nandun po ako, Saudization po tawag ron. Yung sila na po ang, uh, ang magiging boss or mula taas hanggang baba, puro Saudi na po siya. Uh, kasi po, um, may mga maigsi po pasensya mga Pilipino, marami napapahamak, lumalaban po, gano'n. Kumbaga parang isipin lang po natin, baba natin ang pride natin kasi nasa ibang bansa po tayo. Sabi nga, pag nabangga po tayo sa ibang bansa mo, especially dun sa Saudi, sa Middle East, sa, sabi nila, kahit kasalanan mo ito hindi, sabi nila, eh, ba't nandito ka sa aming bansa? Kung wala ka dito, ah, hindi mangyayari to. O ganon, kasalanan pa natin. O although kasalanan nila, kasi nga, nandun daw tayo sa bansa nila. Meron naman po akong experience na, na habang pauwi kami ng mga kasama ko, at uh, meron mga kabataan, kasi ten years old pa lang, nagdadrive na ron. Ang mga kabataan, umiikot. Napagtripan kami, pinukol kami ng mga yung plastic na may tubig, pinukol kami. Buti hindi kami natama, nagtakbuhan kami, pulasan kami. Ayun, eh, kung papatulan mo po yun, yung mga bata yun. Hindi, ikaw pa ang may kasalanan yan. Ah, kaya pag may mga naakum, pauwi kami or papunta pa lang kami, o namamasyal kami, mga kumpulang kabataan na, na nandun, nag-uusap-usap, iiwas na po kami ng daan. Kami na po yung lalayo, mag-a-adjust. Kasi meron, alam na mangyayari. Pagkitripan ka, babatuhin ka, or uh, sabing, uh, bab, yung batong ba talagang bato po ah, talagang solid. Nakaiwas lang po ako dati, ako mag-isa. Sabi pa sa akin, uh, mag magandang araw pa sa akin, kumbaga, binati niya pa ako na, sige, assalamualaikum, gano'n, ginaganon niya pa ako. Pagtalikod ko, buti humarap ako, binato ako, sabay takbo, dalawa sila. Yun, kaya pag ano, may phobia na ako, umiiwas na lang ako, kahit kami, umiiwas na lang po kami. Ganun po, habaan po natin ng pasensya pag nasa ibang bansa po tayo. Kasi yung mga tardiness, yung mga uh, late, yung natawag natin ganun sa work, uh, termi, ano lang po yan, eh, uh, bibigyan ka ng mga memo, ganun, ganun. Hindi naman po life and death yun. Pero pag maiksi pasensya mo at pinatulan mo yung mga ganun, ah, magkakasakitan, mga ganun. Ayun, ayun, ano ka po nun? Delikado po yun. Ma-deport ka or mapapalo ka.
O baka sapitin mo pag may nangyaring di maganda, di ba? Makukulong ka pa. Kaya iwasan po natin ganun, habaan natin ng pasensya sa mga, mga kapwa natin Pinoy na nagbabalak abroad o nasa abroad na. Uh, habaan po natin ang pasensya natin. Kaya maging simple nga na lang po tayo. Maging simpleng trabahador, simpleng tao pag nasa ibang bansa. At uh, ibaba natin ang pride kung kinakailangan po natin na lalo para sa kapakanan naman ng uh, ating uh, mga sari-sarili, sa ating kapwa Pilipino rin. Hindi po masama, ito po, tip po, tip ko po sa inyo, hindi po masama magsipsip. Kung ang sipsip naman po ay uh, kapaki, pakinabang po, may kinabang ka po, tsaka kapwa natin mga Pilipino, iaangat po ang ating uh, uh, sa trabaho kasi, for Pilipino, mga, may mga Pilipino, may mga hindi. Iaangat po yung mga Pilipino. Pwede tayong magsipsip. Basta wala naapakan tao. Para po maging maganda po tingin ng mga amo, na, amo natin sa ating mga Pilipino. Yun po ang tip doon. Para, para maganda po yung ano, samahan. Ayun po, para wala pong mga bangayan, gano'n. Para ibaba natin ang pride natin, sumunod po tayo. Kaya ang, ang opinion ko lang po, habaan po natin ang ating mga pasensya pag nasa ibang bansa tayo. Uh, umpisahan po natin na ngayon, uh, habang nag-isip tayo mag-abroad, at tayo mga nasa abroad na, yun po ang isipin natin, habaan natin natin mga pasensya. Kasi yun po ang ano natin, yun po ang uh, panghahawakan natin na magandang pakikisama. Although sila, ang kultura nila, boss ako. Ano, kaya natin, go with the flow. Uh, purihin natin sila, kumbaga bolahin natin sila. Yun lang naman po ang sekreto ron eh. Uh, para hindi tayo pag-initan at mga Pilipino rin di pag-initan. Ganun. Yun po ang masasabi ko. Uh, today's vlog po, uh, yun po. Uh, ugali po natin, uh, baguhin po natin yung mga negatibo, lalo na habaan natin ang pasensya natin. Yun po. Kung meron po kayong mga suggestion o mga katanungan po, comment down below, pag-usapan po natin yan. Uh, kung may natutunan po kayo o may napulot kayong kakad konting aral po sa aking uh, uh, video, just uh, subscribe, subscribe po tayo at uh, i-like po natin at uh, i-share po natin sa ating mga kababayan, lalo na sa mga nagbabalak mag-abroad. Again po, lagi po sinasabi, uh, mangarap po tayo, magplano at kumilos. Again po, this is Edmond Maglonso po, uh, ang inyo pong uh, kablagbag. Maraming pong salamat and God bless po sa atin lahat. Mag-ingat po tayo. Salute.